Hindi, mabilis lang yan. Ganyan talaga kapag bagong grass cut, nag-brown siya. Aba, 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 aba. <laughs> Ayun si Sir. Didilig ng kanyang mga halaman. Live. Para bukas. <laughs> Dami yung halaman dito. Mahilig din si Paul sa halaman.
Ha? Ay, may sili ka dyan? May sili pala siya dyan. Hilig sa maanghang si Sir Paul. Spicy. Maganda yung may sprinkler ka dito. Itong ganda nito pag na-trim. Ito yung kinano, Ellie, di ba? Sa kalsada nila. Tinitrim, oh, ginagawang ano, Christmas tree, parang ano. Ito meron akong ganito. Yan ang gusto ko, oh, yung ganyan. Meron kina Lola dyan. Kay, nagtanim ako, hindi nabuhay.
Ito yung ginagawang ano.
Paano yan i-ano? Paano to itanim?
Yung kubo.
Ano din?
Diba ito yung ginagawang kwintas? Ito.
Ano? Sampagita yun.
Pero ito din. Pero ito din.
Yung nagawang kwintas?
Ganyan, ganyan din.
Ah.
Ito.
Nagtanim ako nito, namatay. Kasi yung branch lang tinanim ko. Paano ba itanim yan?
Pagkakakin yun.
Paano itanim yan?
Hindi na nabubuhay sa
I ano sa lupa.
Hindi, ano bang ang gawin? Yung udlot ba? Yung branch ba? Yung...
Hindi. Hindi ka talaga ng ano.
May buto ba yan?
Yung ganito siguro. Yung branch.
Hindi ko alam kung
Yung
Kasi yung may ganito kina Lola, nagputol ako. Tini ano ko, na hindi naman nabuhay, namatay. Yun ang maganda niya, yung bamboo niya. Oh. Bamboo. Sa ano, sa gate.
nagano kasi ano, parang malapad. Yung kutsilyo yun ah.
Pero meron ako niyan, pero hindi yun, hindi ganyang klase. May Chinese bamboo din ako sa bahay. Ang lawak kasi ng bakuran nito ni Sir Paul.
Kaya yung bakit mo ako?
Paskong Pasko na sa kanila. Oh. Mm. Dapat nagpatugtog ka ng Christmas song.
Oo.
Ito maganda din to. Oh.
Kaya nga yung sabi ko sa'yo, di ba? Dapat kinanyan mo yung sa'yo. Tingnan mo siya, oh.
Ay, oo nga.
Diba?
Ayan.
Ay, may magandang klase yung isa yung puti. Pag bago pa lang siya, puti siya. Yan, ito ang dilaw.
Ayan, maganda, maganda nilagyan yun ganyan dyan.
Tapos titrimin siya pagka madami na.
Maganda pa. Ano? Ganito yung sa bahay, di ba?
Yan nga yun.
Ba't parang kumukulot-kulot sa'yo?
Ah, hindi. Green pala yung ibang variety yung sa'yo. Green yun. Ganito yung kulay ng sa'yo eh.
Mm.
Ito hindi. Ibang klase yan.
Tsaka iba siya, yung kulot-kulot lang. Hindi siya talaga siya bukat. Yung bumbil niya, oh. Ganda, ang bumbil.
Pero nakatay. Ito yung nakatay niya.
Buhay yan? Nabubuhay pa yan. Ito, maganda rin to. Kailangan i-ano siya. Pero, ano, may halaman sa Sir Paul dito sa bahay niya. Ayan. Tapos may kubo siya dito. Andito ako nang binili ito eh. Ano pa to, lumang, yung bahay niya hindi pa ganito. Binili namin to para tambayan. Tinambayan na ng manok. Yung mga kung ano.
Bagong hardinero si ano, si Sir Paul. Ayusin mo yan!
Bagong apply.
Baka masisante ka. <laughs> Biglang naligo. <laughs> Bago kasing grass cut yun, kaya ground brown siya.
Dapat may ano to.
Sprinkler nga gaya sa akin, di ba? Kaya lang mahina kayong tubig daw nila. Meron naman ganun si ano, si Princess. Kaya lang mahina yung tubig, hindi kaya ng sprinkler. Kasi ako, meron ako yung gumag-ikot-ikot ganon. Para pag grass, para hindi siya mamamatay. Anong ginagawa ni Sir Paul dyan? Nag-harvest ng ano, kawayan. So yan si Paul, mahilig dito sa halaman. Parang ako din yan, mahilig sa mga halaman. Mahilig sa mga plantito din yan si Sir Paul.
Dami na yung ano, hindi na yung panglipat ba? Dami na.
Saha, marami ng saha.
Hmm.
Marami ng ano, bagong pwede na itanim ulit.
Ayan o.
Oo.
Ang dami.
Si Peter Paul, mahilig din yan sa halaman. Naghalaman ka rin sa inyo?
Oo.
Pero gulay.
Halamang ugat.
Ha?
<laughs> Halamang ugat.
Halamang ugat, mga ano, mga kamote,
Kamote, kasilo.
kasilo.
Karlang.
Hindi ka mahilig sa mga ganito? Yung bahay mo, walang mga ganito?
Pangalan.
Di ba ako dyan?
Nanay mo, si mama mo di marunong mag alam, tanim-tanim ng flowers.
Mahilig pero hindi yung mga ganyan. Mga luma, yung San Francisco.
Ah, yung mga San Francisco. Maganda yung San Francisco pag ano yun.
Yung mga nahihingi lang sa kapitbahay.
Ah. O kasi gano'n na naman sa probinsya, hingi-hingi lang eh.
Walang ganyan doon kasi mahal yan eh sa ano yung mga bibili sa mga yung mga may mga tawag dyan.
Hindi, marami. Ako din naman, mahilig ako manghingi ng ano, ng halaman sa kapitbahay. <laughs> Kung saan ako mapunta, pag
Yung mga kapitbahay, wala namang mga halaman na mga
nagbablog kami ni Sir Paul, kung saan kami pupunta, pag may nakita akong halaman, hingi ako eh. So, siniipon ko sa bahay. Ito oh. Anong tawag nito? Halaman na to? Mag-comment nga kayo. Ang ganda nito oh, pang ano, pang pwede to indoor, outdoor.
ang tawag sa amin yan is mananaw.
Ha?
Mananaw.
Pananaw?
Iba yung kapadilyon. Yung nakahang. Yun.
Oo, may nakakahang na ganito din. Hindi, pwede mo naman to ihang din.
Iba man yung kumakapit sa ano ba? Yung kapadilyon. Iba yun.
Padilyon?
Yung may ano siya, parang may saya.
Ah. Oo, kasi ang mahal nito, ang ginagawa.
Hindi ganyan.
Pwede to go indoor, outdoor. Itong mga ganito. Meron din siya ditong pine tree. Ito oh, ginagawang Christmas tree. Sa mga kina Ellie, ginagawa to sa ano, nilalagay sa kalsada. Ginawang ano ng barangay. Tsaka yung ano, pitugo yun. Oh, yun. Ayan, meron din ako niyan. Hiningi ko lang din doon sa Bayawan, sa Negros. Nabuhay siya. Ayan. Ito yung ano, tawag nito? Rubber tree. Tawag nito sa amin, parang ano eh, parang lang din yung ano siya. Balite. Balete. Balete na ano. Puno ng balete. Ngayon, sumasabit-sabit ng Christmas. Santa Claus sa kanya. Ba't tinitrim mo yan? Tinatanggal talaga yan?
Oo, para malinis siyang tingnan.
Ah, kaya siya mukhang ano, sa taas lang siya yung dahon.
Tapos pag bulok na siya, babalikan mo ulit siya. Yung ganunin mo ulit siya. Kasi para malinis na siya. Kasi nabubulok yan. Ganun yun!
Ganun pala yun.
Kahalaman ka, hindi ka marunong.
Wala naman kasi kung, ay, yung bamboo kasi hindi ko naman tinitrim din.
Nalaglag mo.
Yung bamboo ko maliliit pa, hindi pa siya ganyan kataba. Payat pa yung bamboo ko eh.
Tapos Yung ibabaw.
Ayun pala yung solar niya, oh. Puro solar yung mga ano ni Sir Paul dito. Street light. Ayan. So, gusto niyo mag-order ng solar, mag-message lang kayo sa PB Team Solar. Ayan. Ang liwanag dito sa gabi kasi puro solar yung ano. Kahit mag-brown out, may ilaw kayo. Ayun, bagong hardinero ni Sir Paul. Mahina nga lang yung tubig dito.
Mabilis ito na, hindi katulad ng isa.
Dati meron kang ano, di ba, ganun, ikot-ikot.
Ano nyo ng ano, yung tamsi, isang diretso na lang.
Ha?
Di ba, sis, dapat dami yung
Tatanggalin na?
Yung tamsi nyo pa diretso para yan lahat nakakaano.
Gaganon na lang.
Batak pa naman yung bahay mo.
Hindi, ito pa lang.
Hindi, basta mabilis ito, hindi katulad ng nasa likod. Mabilis yung ano, ilang linggo lang, so ano na agad.
Chinese bamboo ba to?
Chinese ito eh. Yung isa tayo maganda. Matagal siyang magsanga.
Yung nasa likod?
Oo, maganda yung nasa likod.
Ay, uy, ganyan nasa ano.
Ito eh, pagka ano eh, ilang linggo lang, tubo na agad.
Di ba ang natatanim nito ano?
Bubunutin mo yung may ugat.
May ugat.
Talian nyo na lang ng pag-ganyan pa diretso. Para dumami na siya.
So, dapat taniman din dito sa space.
Hindi, kakalat yan.
Hindi, dadami yan. Ayan, natubo yan eh. Natubo na yan.
Makakala.
Ilan, ito ilan lang yan, oh.
Kaunti lang yan dati. Ito na uli, oh.
Oo nga pala.
Ayun na, oh, may bago na uli.
May bago na siyang ano. May bagong tumubo. Sana yung sa akin gaganyan, dadami na din.
Hindi pag tinitrim kasi. Ang dami.
Itrim ko pala yung sa akin. Nasa bakulan lang din na, sa bakod lang din nilagay.
Diba ganito yung kay na Maylin?
Oo, ganyan. Ito yung ano, palm, ano ba to? Palm tree. Ito. Tawag sa amin dito, pitugo. Eh. Ewan kung tawag sa inyo nito.
Oliva.
Ha?
Oliva.
Oliva? Tawag nito sa amin, pitugo. Mahina nga lang yung tubig. Tapos mo dyan, trim mo lahat ng ano, yung mga bambu ha.
Putulin ko?
Oo, putulin mo lahat. Para putulin din. <laughs> Putulin din yung kamay mo na may-ari. <laughs>
Ay, hindi ka pala yung may-ari dyan.
Hindi. Mayordoma lang ako dito. <laughs> Ito yung mga paggabi dito, umiilaw to. Ito. Solar. Solar ano lang, sulo. Wala, parang ano pala siya.
Kawayan.
Kawayan. Plastic na kawayan. Plastic na kawayan. Ayan yun pa yung ano oh. Yung ring na yan. Kay Renz yan. Si Renz na gumawa niyan eh. Pinagawa ni Ren Vlogs. Kasi ginawa naming ano nila, libangan nila dito noon. Nung dito pa kami nakatira. Sa Batangas pa kami nagba-vlog. Hindi pa ganito yung bahay na to. Hindi pa na-renovate. Dito kami nagkatira. Ginawa nila Renz yan para mayroong basketballan panglibangan nila ni Ren Vlogs. Yan. Buhay pa rin siya.
Saan ba na sila rin?
Andun malayo, Mindoro sa kanila. Taga Mindoro si Renz. Sa Pinamalayan, Mindoro. Pero dito sila nakatira dati. Ay, dito kami nakatira kasi nga. Dito kami nagba-vlog nun. Si Ring Ring naman dun sa nadaanan natin kahapon. Dun siya nagrenta. Tubig nila ni Sir Paul, ano lang, deep well. Ay, yung sa ilalim ng lupa. Tapos nilagay dun sa tangke. Yung kapatid ni Sir Paul, si Inces. Meron siya dito mga manok. Native na manok.
Dapat nasayaw.
Oo nga.
May meron kami special number.
Oh, may special number pa.
Special number pa. Puro dancer ang kasama. Eh, mga dancer rin daw, mga dancer.
Oh, labanat.
Ay, tara.
Ah, dali, Sherry, dali.
<laughs> May pabudots pa. May budots? Dapat sumayaw din sila. <laughs> Seryoso, seryoso siya. <laughs> Sayaw! <laughs> Budots, budots! Down!
Ikaw naman doon, dali akin na.
Ayun! <laughs> Merry Christmas! <laughs> Yeah!
Thank you very much. Thank you. Ay, mag-kiss muna kayo.
<laughs>
Panganyog, teka muna. Ang panganyog niya daw masakit.
Okay, mga kasamahan niya na kapatid ni Paul sa mga parents ng mga estudyante. It's for the Christmas party daw nila. Huh?
Kakaiba silang mag-Christmas, mag-caroling dito.
Oo, may high-tech na, may pa-sounds na.
Kakaiba po silang mag-caroling.
Hindi na play.
Oo. Tapos, pag nag-caroling pa sila,
Play.
Hindi na play.
papadyusin mo pa sila.
<laughs>
Kakaiba po mag-caroling ang mga taga-Batangas. At pagkatapos po nilang mag-caroling,
Kakain.
Party agad. Pagkatapos magkaroon ng party.
papadyusin mo lang sila.
Papakainin mo pa. <laughs> Libre snacks pa.
Napalaban ka, Day.
Oo nga. Hihingal ako dahil. Tigas na ng katawan ko dahil.
Kailangan i-pressure cooker pa yan.
Tagal na walang practice.
Walang practice dahil.
<laughs>
Sakit na dito dahil.
Ako nga rin eh.
Wish you a Merry
Yung sa mo, dahil.
We wish you a Merry Christmas.
<laughs>
We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.